Alin nga ba ang malakas? Clip fan or cellphone charger? Aalamin po natin yan. At magkano binabayaran mo sa kuryente sa paggamit ng clip fan? Sobrang init ng panahon, marami sa atin yung gusto magtipid pero may pag-iingat po ha. Ingatan niyo po na huwag ma-overuse, huwag mahulog ang clip fan para iwas po sa sunog. Okay? So bale ito po, meron po siyang 7.8 watts. Okay, sabihin na natin 8 watts na po yan. Okay, so 8 watts. Ayan, alisin ko. 8 watts po ah. Ngayon, meron tayong cellphone charger. Wala po siyang watts kasi wala pa siyang nakaload. Ayan, no? Sa mga may cellphone charger dyan, kapag naka-plug, kumukonsumo ba? Ang sagot ay hindi. Ayan po. Hindi po kumukonsumo ang isang cellphone charger kahit na naka-plug po siya pero walang nakaload or walang gumagamit. Ayan po, oh. Stable lang. 0 watt. Ayan. So ngayon, lalagay na natin yung ating cellphone kung ilan yung wattage niya. So yung clip fan po, 7.8 watts. Ayan, no? Charging na po yung cellphone natin. At ilan ng wattage na ilalabas niya. Ayan, mga repairman, no? 11.4. So mataas pa yung cellphone charger. Oh, kunin natin yung stable. Yung stable or steady na wattage. Tapos compute po natin yung clip fan, no? Ayan, so 11 watts po siya yung cellphone. So mataas pa po yung cellphone charger, no? So ngayon, i-compute na natin kung magkano sa isang buwan. Sa lahat po ng computation po natin, isang buwan po yung kino-compute ko, no? Hindi araw. Meron po kasi nalilito sa vlog ko nung nakaraan, yung electric stove, sabi ko doon ay isang buwan, hindi po per day, no? Ayan, so compute na po natin yung clip fan na meron siyang 7.8 watts. Sabihin na natin 8 watts na. Ayan, no? So 8 watts po yung clip fan. Ito. So sabihin na natin sa loob ng 20 hours ginagamit, umaga gabi. 'Di ba isang araw 24 hours? So sabihin natin na 20 hours lang kasi may pahinga naman yan, hindi naman pwedeng 24 hours. So 20 hours times ng 20 hours, isang araw, ayan po yung lumabas. Okay, so ngayon i-times po natin ng isang buwan na. Isang buwan mga repairman. Okay, isang buwan po to ah, yung pag-compute. O, time is 30 days. Ito po yung lumabas. Ngayon, i-divide po natin kung magkano yung per kilowatt hour sa inyong lugar. Ay, mali. Mali pala, mali. Okay, so 8 watts times natin ng 20 hours. Ito po siya. Ngayon, 30 days. Times po ng isang buwan. Ayan po yung lumabas. Ngayon, i-divide po natin yung kilowatt. Okay, yung po kasing kilowatt ay 1,000. Ito po. Ayan, nakalimutan yung kilowatt tuloy. Ayan po yung lumabas. Okay, so ngayon i-times po natin kung magkano binabayaran na per kilowatt sa inyong lugar. So example po sa amin, 11 pesos. Ayan po mga repairman. 52 pesos po sa loob ng isang buwan ang paggamit po ng clip fan.